Sana'y tulungan mo po ang lahat ng mga mamamayang Pilipino. Opo. Patuloy mo pong kilusin ang aming damdamin. Opo. Isulong namin ang banal na layunin. Amin. At ang lalo namin hinihiling, Opo. tulungan mo po ang mga namiminuno sa aming bansa. Gawin mo po silang nagkakaisa. Opo. Gawin mo silang nagkakasundo. Opo. Gabayan mo po ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan. Opo. Buong giting nilang matupad ang tungkulin kanilang sinumpa. Opo. Na siyang dahilan kaya sila inihalal Opo. at pinagtiwalaan ng mga mamamayang Pilipino. Amen. Hinihiling namin, patuloy mong basbasan ang iyong iglesia. Opo.
Kung minamasama ito ng ibang mga tao, sa Diyos mabuti po ito. Ng banal na kasulatan. Sa aklat po ng Mga Awit, one thirty-three, one at tres. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Saan daw po? Gaya niya ng hamog sa Hermon na tumutulo sa mga bundok ng Sion, sapagkat doon pinarating ng Panginoon ang pagpapala sa makatwid bagay ang buhay na magpakailanman. Ano po ang turo ng Biblia para makamit po natin ang pagpapala, ang kabutihan at kaligayahan? Ang sabi po ng Panginoong Diyos, pagkabuti at pagkaligaya sa makatwid, ito, mabuti sa Diyos. Kung minamasama ito ng ibang mga tao, sa Diyos, mabuti po ito. Ano po ang sabi ng Biblia? Masdan yung pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Mga kababayan at mga kapatid, ano ba itong ginagawa natin ngayon? Isigaw natin uli, pagkakaisa, pagkakaisa.
At kaugnay niya, nagpasalamat at humanga naman ang otoridad dahil disiplinado at hindi sila nahirapan sa pagkontrol sa dami ng mga dumalo sa Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo.
Hindi mapigilang humanga ng mga hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa ipinakitang disiplina ng mga miyembro nito na nakiisa sa ginawang National Rally for Peace. Ayon kay retired Police Colonel Angel Sumagang, ang hepe ng Davao City Public Safety Office, dahil sa disiplinado ang mga kaanib na Iglesia Ni Cristo, kahit napakalaki ng crowd, hindi sila nahirapan.
Actually, na-amaze ako. Talagang uh, masunurin. Oo. Kaya Napagaan yung trabaho namin dahil sa part ng Iglesia Ni Cristo, sila na mismo ang uh, nagpupulis kumbaga ng mga ranks nila at uh, malaking bagay yan for the security na malaking tulong kumbaga sa amin uh, paano panatilihin yung order and of course ang uh, pag-manage ng crowd.
Ayon kay Sumagang, sana tularan rin ito ng iba.
Yes, magiging show window sana ito sa lahat-lahat. Itong ginagawa ng I N C na uh, purely kapayapaan.
Si Junie, kahit hindi kaanib ng Iglesia Ni Cristo, gusto rin sanang makiisa sa ginawang National Rally for Peace.
Kung wala lang ako trabaho dito, sabay man din ako doon, pupunta din ako doon.
Naniniwala siya sa mga naging panawagan ng Iglesia Ni Cristo na sa halip na pagpapatalsik sa Vice Presidente, unahin ang pagresolba sa ilang problema ng bayan gaya ng matataas na bilihin.
Unahin yung pagbaba ng bigas. Ilan na yung bigas ngayon, ang mahal na. Yung hindi ka na makabili ng ano, thirty pesos na kilo, twenty.
Naniniwala naman si Melvin na tama lang ang ginawa ng Iglesia Ni Cristo dahil hirap na hirap na ang taong bayan.
Ang nangyari kasi ngayon sa government natin, para bang nami-personal na lang sila. Sa halip, unahin nila yung pakanan ng taong bayan, ay hindi na nila nagagawa. So dapat, unahin nila muna pagbaba yung mga presyo ng bilihin. At saka pataasan nila yung sahod ng mga mamamayang Pilipino.
Ganito rin sila Lane na hirap pagkasyahin ang budget na five hundred pesos.
Di na makaya. Kasi ang mahal ng bilihin, gulay tsaka <laughs> kamatis.
Sa pag-iikot ng Net twenty-five News Team sa palengke sa Davao City, bumaba naman na kahit paano ang presyo ng kamatis. Mula sa three hundred pesos kada kilo noong Disyembre, nitong Enero, naglaro na lang ito sa one hundred fifty hanggang one hundred eighty pesos. At kahapon, bumaba na ito sa sixty-five pesos. Sa bigas naman, may nabibili ng thirty-nine pesos kada kilo. Ang pinakamahal, fifty pesos na premium jasmine rice. Ayon sa mga nagtitinda, bahagyang bumaba ngayon ang presyuhan ng bigas. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Kung minamasama ito ng ibang mga tao, sa Diyos mabuti po ito. Ng banal na kasulatan. Sa aklat po ng mga awit, one thirty-three, uno at tres. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Saan daw po? Gaya niya ng hamog sa Hermon na tumutulo sa mga bundok ng Siyon, sapagkat doon pinarating ng Panginoon ang pagpapala sa makatwid bagay ang buhay na magpakailanman. Ano po ang turo ng Biblia para makamit po natin ang pagpapala, ang kabutihan at kaligayahan? Ang sabi po ng Panginoong Diyos, pagkabuti at pagkaligaya sa makatwid, ito, mabuti sa Diyos. Kung minamasama ito ng ibang mga tao, sa Diyos, mabuti po ito. Ano po ang sabi ng Biblia? Masdan yung pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Mga kababayan at mga kapatid, ano ba itong ginagawa natin ngayon? Isigaw natin uli, pagkakaisa, pagkakaisa.